Teacher, pinilit ang isang third grader na linisin ang isang arinola gamit ang kanyang mga kamay. Aminado ang beteranong teacher sa Washington State na si Brent Taylor na pinilit niya ang isang 8 taong gulang na batang lalaki na ayusin ang isang baradong arinola gamit ang mga kamay nito na wala man lang suot na guwantes. Inireport ng magulang ng bata ang nakakadiring gawain nito sa eskwelahan at nalipat na sa ibang eskwelahan ang kawawang bata matapos ang nakakatraumang insidente. Nagsagawa ng imbestigasyon ang eskwelahan pero hindi nila binigyan ng nararapat na parusa ang teacher. Napilitan lang siyang manood ng training video tungkol sa kalinisan. Ito ang nag-iisang video na kanyang pinanood 2 linggo lamang bago niya pinilit na maglinis ng arinola ang bata. Hindi na ito ang kauna-unahang pagkakataon kung saan naakusahan si Taylor ng pagiging abusado sa kanyang mga estudyante. Ayon sa mga report, si Taylor ay inimbestigahan at nasuspindi para sa panghihipo sa mga high school girls. Hindi natutuwa ang magulang ng bata na si Taylor ay mukhang nakalusot na naman at agree kami sa kanila. Noong Pebrero, ang 58-year-old na si Jennifer Forshey ay nakasuhan ng battery of a child, isang third-degree felony para sa pagpilit sa isang 10 taong gulang na bata na linisin ang isang arinola ng walang suot na guwantes. Ano sa tingin nyo? Masyado bang mabilis na nakalusot si Taylor? Mag-iwan ng opinion sa comments.